Meron tayong delivery ngayon gamit ang ating bike trailer. Itong mga naka-pouch at saka mga naka-bubble wrap, <clears throat> drop natin yan sa Lazada. Then itong mga nakabag dito, ito yung order sa atin sa Facebook Market, kaya deliver natin. So tara, <laughs> padyakan na. Tayo sa may North Fairview Park.
Hindi boss, nakabidyo ka.
Delivery, boss.
Sa ano ang deliver mo?
Sabon yan, boss. Saka mga shampoo.
Sige, sige.
Okay, thank you.
Vlogger ka talaga, oh.
Oo. <laughs> Ayun. Ay, nako. Up, yeah. Tayo sa may Autumn Street. Ah, guys. Hindi tayo makapagpabilis, hindi tayo nakamotor eh. <laughs>
One eternity later.
So na-drop na natin yung isa sa may Auburn Street. May isa pa dito sa may North Fairview. Tapos saka tayo pupunta ng Camarin. Let's go! Yun na yung gate. Palabas na tayo ng Regalado Highway. Ayun. Ah, highway na. Gilid-gilid lang tayo dito. Oop, yeah. Dahan-dahan lang at ingat-ingat. Regalado Highway papuntang SM Fairview. Na tayo sa may SM Fairview.
Dito tayo sa may Tala. Ito yung likod ng Tala Hospital. Kaya malapit na dito yung ating dropping. So isang drop na lang to dahil marami yung kanyang order. So tara.
One eternity later.
Ayun. Handa off na natin yung item dito sa may Caloocan, North Caloocan. Punta naman tayo sa may Zabarte, mag-drop tayo ng parcel. So tara guys. Kapag drop off na tayo, kumuha naman tayo ng bigas. Deliver natin sa may Zabarte, malapit sa LTO. So ito na lang, last na lang ito ngayong araw. Ha guys.
One eternity later.
Ayun. Na-deliver na natin dito sa may Zabarte. Tabi lang ng bake shop. Ito yung hagdan. <laughs> So mataas. Hingal din. So, may isa pa. So ayun. <laughs> Bumili naman tayo ng tinapay pasalubong tsaka donut. Kain muna tayo. So ito yung isang advantage na may trailer bike. Dahil hindi na kasya sa ating bike carrier yung mga dinedeliver natin. Need na natin ng mas malaking carrier. So ito na siya. Meron na lang tayo isang i-deliver tapos uwi na tayo. Last trip na to.